Iniimbestigahan niyo yung budget ng O V P. Eh bakit yung paglabas lang dito, walang investigasyon? Kalokohan.
Ayan nga pala sir, nabanggit niyo si V P Sara Duterte. Ah, ayon po kasi sa iba, ah, may nagbabalak na mag-file ng impeachment at sasabi nga nila itong si Casiño.
Eh, hindi ako politiko ha, hindi rin ako abogado.
Ano, on your opinion lang po.
Ah, gumagana lang ang utak ko, common sense lang. Common sense lang mga kababayan, mga politikong lapsaw utak. Bakit nyo i-impeach ang isang pangalawang pangulo nang wala naman kayong malalim na dahilan? Ang sabi nyo, pinaikialaman na ng budget o ginagamit sa anomalya ang budget, may justification na po ba? Na-prove guilty nyo na po ba? Nadala nyo na po ba sa tamang pra, ano, proseso para masabi na justified, guilty siya, na talagang may pag, pag uh, malversation of fund? Ha? Ah, ah, ano ba yun? Ah, betrayal of public trust. Sino ang binetrayal niya? Meron bang justification? Napatunayan nyo ba yan? Wala. Walang pagpapatunay. Puro hearsay. Puro paninira. Oh, ngayon, kung i-impeach nyo siya dahil lang sa ginagawa niya ang kabutihan at kinatatakutan niyo siya sa darating na twenty twenty-eight election, yan ay isang malaking kahibangan. Walang malalim na dahilan. Halos lahat kayo pinagkakaisaan niyo si V P Sara eh. Oh, obvious na obvious, political. Hindi, hindi ako, at saka ano use niyan? Sige, imbestigahan yung budget ng O V P. Ano ang mapapala namin dyan? Ano? Eh, kung tutusin, lahat naman kayo may budget.
Just in case po.
Lahat kayo merong uh, pondo. Imbestigahan din kayo. Saan nyo ginamit ang pondo nyo? Bakit yung PhilHealth? Bakit yung PhilHealth na ginalaw o ginamit ni Risa Hontiveros? Meron ba hanggang ngayon ba na imbestigahan nyo? May investigation pero wala. Hanggang ngayon, nga nga. Oh, napalitaw nyo ba ang katotohanan? Tinigilan nyo, bakit? Eh, kakampi ng administrasyon.
Just in case po sir, ah, dumating yung oras na nag-file, for example, nag-file po na sila ng impeachment for Vice President Sara Duterte. Will you going to join the revolutionary government?
Ba't sino?
Magjo-join ka po ba?
Hindi, teka muna. Sino naman nagsabi merong revolutionary government?
For example lang po, just in case na mangyari yon at magkakaroon ng, siyempre, marami ding nagmamahal kay Inday Sara.
Para sa akin naman kasi,
Will you support or what?
para sa akin, no, yung ganyang usapin, nakadepende na yan sa sitwasyon, no? Para sa akin, may revolusyon o wala, kailangan jumoin ako sa anumang kapayapaan na kaganapan, walang karahasan. Ngayon, kung merong magaganap na ganyan, ang kapayapaan pa rin, ang objectives, why not? Sasama ako, basta peace, basta kapayapaan. Ang ibig sabihin, uh, People Assembly, magkakaisa ang mamamayan, ipananawagan natin na sana huwag nilang gawin kay Ma'am Sara yon dahil hindi naman makatarungan na tanggalin nyo ang gumaganap sa kanyang tungkulin.
Tama.
Walang dahilan talaga. Kaya tayo bilang mamamayang Pilipino, ayaw natin ng karahasan, mananawagan tayo. Lahat tayo mag-ipon-ipon, lahat na may, may pagmamahal sa bayan, hindi kay Sara, pagmamahal sa bayan at mamamayan. Si Sara lang ang instrumento para magkaroon ng, ng kaginhawaan ang mga mahirap na mamamayang Pilipino. Kaya kailangan tumulong tayo. Kasi siya yung nakikita natin may pag-asa tayo eh. Di ba? Pero wag tayo sa marahas. Doon tayo sa kapayapaang pagtitipon as a peaceful assembly. People's Assembly na magtitipon-tipon tayo, magkakaisa tayo. Ipananawagan natin na hindi makatarungan na i-impeach nyo ang isang government official na gumaganap sa kanyang mandato. Hindi siya ka, dapat, karapat-dapat na tanggalin. Walang justification, walang grounds. Kaya tayo papalag. Kasi hindi makatarungan yun. Saan ka nakakita na gumaganap sa kanyang trabaho tapos tatanggalin mo dahil sa political uh, political political uh, revenge o dahil sa political issue. Ang tunay na dahilan niya na hindi dahil doon sa malversation of fund o sa pag, paglustay ng pondo, hindi doon ang dahilan niyan eh. Ang dahilan niyan, alam niyo kung ano?
Ano po kaya?
Takot na takot na kayo kay Ma'am V P Sara Duterte dahil nakukuha niya ang simpatya ng mga mahihirap na mamamayang Pilipino. Isa na ako doon. Dahil nakikita ko na kahit nagtulong-tulong pa kayong lahat, nagibain si Ma'am Sara Duterte, ay hindi nyo pa rin kakayanin. Dahil kaming mga matatalinong mga mamamayan ay bumabase sa nagagawa sa bayan at mamamayan. Kayo, puro lang kayo paninira. Wala naman kayong preba ng kabutihan. Ano ba nagawa ninyo sa pagpapaunlad ng ating bansa? Wala. Puro kayo politika, puro kayo Senate hearing, puro kayo imbestiga, imbestiga. Ano yan? Makakain ba namin yung Senate investigation hearing nyo? Hindi. Pababain nyo ang kuryente, pababain nyo ang tubig, pababain nyo ang bayarin ng mga lahat. Ibalik nyo sa gobyerno. Matutuwa ang mamamayang Pilipino.
Doon kay dating deputy si Mercado, ngayon na nagbibigay daw na buwan-buwan na ano si V P Sara.
Yun! Oo, napanood ko yan. Galing mo. Tama yan tanong mo. Yan, gusto-gusto ko yan.
Yan. Yung kay Mercado, Mercado, no?
Yes po.
Mercado na yan. Sa totoo lang, may handler yan eh. May umahawak dyan.
Ah.
May nag-utos dyan na gawa mo ng issue. Kasi gusto nila talaga sirain si Ma'am V P Sara Duterte. Gawa nyo ng issue yan. Ang big question mark dyan, ha? Nakita ko yung sobre, oh. May mga sobre, ha? Kalokohan naman yun. Unang-una, number one question mark dyan. Si Ma'am V P Sara Duterte magbibigay ng fifty K? For what purpose? Ha? Ano ebidensya niya? Yung pera na yun na nakalagay sa sobre? Yun ang ebidensya.
Yes daw po. Ayun daw po.
Eh kahit ako, pwede kong gawin yun. Lagyan ko ng sandaan libo. Sabihin ko, binigay ito ni Ma'am Sara. Para sa akin, wag lang ako mag-ingay. Pwede kong gawin yun. Oh, ano ang justification? Wala. Ang pinakamabigat na ebidensya, kasi criminology tayo, no? Ang pinakamabigat na ebidensya, ha, sa presentation of evidence, ang pinakamabigat, yung tinatawag natin concrete evidence. Eh, yung kanya, hearsay evidence, ano eh, testimonial evidence lang eh. Oh, hindi ko naman i-consider na document evidence yun. Bakit? May pirma ba si Ma'am Sara doon? Na this, this money is for your uh, ganito? Meron ba? Pinirmahan ba ng Office of the Vice President na ito para sa'yo? May memorandum ba? Wala. O ano, pera lang, fifty K, ilagay sa sobre. Ang dami. O, ayan. Ito binigay ni Ma'am Sara sa akin para ganito, ganyan. O. Ay, asa ng concrete doon? Fabricated yun, hindi yung concrete. Tanim, tanim ebidensya, wala yun. Hindi ma, hindi, hindi makukonsider yun.
Ano po kasi?
Kaya yan, yan, yung Mercado na yan, may handler yan. Lumabas yan, hindi dahil sa kagustuhan niyang isiwalat yung karanasan niya, no. Wala siyang karanasang masama kay Ma'am Sara. Kaya lang, ginagamit siya ngayon para, parang attack dog.
Agay, ayun.
Ginagamit siyang attack dog. Kaya lang, napakababaw.
Mm.
Walang, walang concrete evidence na maipapakita o magpapatunay na involvement ni Ma'am Sara doon sa pera na yun. Wala. O ano, sige nga, ano presentation, concrete evidence doon? Sa korte, talo na yan. Hindi yan, hindi ubra. Tsaka bakit nga ba nangyayaring ganito, no? Parang lumalabas na ang korte natin ngayon, yung Senado.
Oo, tama.
Parang, ano yan eh, ako, sa akin, pagsasayang lang ng pondo yan eh. Alam nyo ba, nakadalo ko na Senate hearing ha. Nakasala, nakadalo ko ng mga Senate hearing na yan. Meron silang catering dyan sa loob.
Ano ibig ko sabihin? May pondo.
May pondo.
Di ba? May lumalabas na pera. Mga mineral water, oras, kuryente. Eh yung mga allowance pa niyan per hearing. Alam niyo ba yon na meron niyang allowance? <laughs> Pabulgaran na tayo. May mga allowance yan. Kaya nga yung masipag umatin ng mga hearing-hearing na yan, kumikita yan.